Yan, magandang umaga sa inyo guys. So yan, sa mga nagtatanong po kung na paano yung nanay ko, pasensya na kayo kung hindi ko kayo masasagot dito sa social media. Mahirap kasi magpaliwanag sa social media. <laughs> Pero masasabi ko lang po sa ngayon, okay-okay na po yung nanay ko. Nandun pa rin naman siya sa Bicol Sanitarium. Pag na-discharge siya doon, meron naman tayong next step. So ayan, muli magandang umaga po sa inyong lahat at shoutout po sa lahat ng nanonood ng ating vlog, sa mga nagko-comment, nag-like, nag-share, sa lahat na nag-follow ng ating Facebook page. Ayan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Shoutout kay Kuya Michael Bravo, saka dito kay Boss Michael Kawal. Ayan. Shoutout po sa lahat ng taga-Raga. <laughs> Dito tayo ngayon sa sentro, sa poblasyon. Pabalik tayo sa taas ngayon. Meron dito. Free consultation sa harap ng RBJ. Kung free consultation man po. Shoutout sa mga kaibigan natin dito, kay Boss Jero Severa, kay Kuya Kimli Bosilig, sa Kimli's Lechon. Bakit tayo ngayon ng highway? Pasensya na kayo kung ano, hindi tayo masyado nakakapag-upload ng vlog, mga biyahe natin kasi medyo busy lang po talaga tayo lately. So, ayun, baka next month makapag-upload na tayo ng mga ano, request nyo ng mga barangay. Sa ngayon hindi pa po ako makakapag-upload. Ito lang po muna ngayon yung may upload ko. <laughs> Maraming maraming salamat po pala sa mga nag-pray para sa nanay ko. Ayan. Maraming maraming salamat po. Napakalaking tulong po ng inyong mga prayers para mas ano, bumilis po yung paggaling niya. Ayan. Maraming maraming salamat po. Tagal-tagal din kasi tayo hindi nakapag-upload ng ano, ganitong mga biyahe natin. So eh, yung status ng tulay oh. Minsan kapag ka, ano, rush hour, medyo nagta-traffic dyan sa tulay. Saka dito si ano, Boss Martin Bobs Bugagaw. Shoutout sa'yo boss sa Tinworks Moto Shop. Shoutout sa Motor Star.
Hindi na nga tayo nakakadaan dyan masyado kay Boss Martin eh. Sakto, kulay green na. Let's go. Himala, wala masyado ngayong sasakyan. Napakaganda ng panahon, no? Ang status ng tulay. Palaki ng palaki yung biyak ng kalsada. <laughs> So sa mga mapapadaan dito sa Ragay, so ingat na lang kayo sa mga lubak-lubak. Siyempre hindi lang sa Ragay, meron din dyan sa Lupi hanggang Sipocot. Ingat na lang po kayo sa mga lubak. Ayun, dito na tayo sa Lower Santa Cruz. So shoutout pala sa Zone 3 Pares kay Ma'am Len Otorio. Ayan. Gusto nyo magpares, punta lang kayo dyan sa Zone 3 Pares kay Ma'am Len Otorio. Ganda ng panahon. So ayan, muli, maraming maraming salamat po sa mga walang sawang sumusuporta, sa mga nagko-comment, nagla-like and nag-share. Lalong-lalo na rin po sa mga nagpe-pray para po sa paggaling ng aking nanay. Maraming maraming salamat po. Kaya hanggang dito na lang po yung vlog natin at see you po sa next vlog. Maraming maraming salamat po.